Hello guys, dahil wala akong lamesa sa bahay, namulot ako ng pwedeng gawin lamesa. Ito. Cabinet siguro to, napulot ko. Tapos yung lalagyan ng salamin na to na nabasag. So ito na guys, <laughs> nilagari ko na. So gagawin kong lamesa, nanghiram ako doon sa kay ate ng ano, lagari. So maglalagari na tayo dito guys. Yung mga pako pa to, kaya mahirap lagariin.
So ayan na po mga idol ang finished product ng ating table. Yeah! Gamit lamang ang pako at bato dahil walang martilyong nahiraman mga idol. Dito yan sa Hungary, Europe. Gumawa ako ng lamesa. Ayan na, kain na mga idol. May lamesa na tayo. Yeah, di ba ang sarap kumain pag may lamesa? Oh, ayan mga idol, maraming maraming salamat sa mga nanood. Please follow and share. Thank you so much. Ayan. May lamesa na.